Grilled pork chop pala to, chef. Grilled pork chop. Okay, sarap yun, ah. Mga kabayan, bali ito yung beef with broccoli. Ayan, beef with broccoli ito, mga kabayan. Ito naman yung chicken stick. Wow, sarap, oh. Chicken stick. Guys, ito yung bopis. Ito yung laman loob ng baka. Masarap to, mga kabayan. Spicy siya. Wow, sarap, oh. Wow, ang sarap ng beef with broccoli. Tsaka carrots, mga kabayan. Healthy yung gulay nito, oh. Wow, sarap. Tapos ito naman yung ano, lumpiang sariwa, mga kabayan. Sari-saring gulay, yung tabi. Sari-saring gulay. Tsaka lechong manok. Meron ding lapu-lapu ceviche yan, mga kababayan. Wow, sarap. Nako, ito yung mga favorite dito, papaitan. Papaitan baka, mga kababayan, oh. Wow, sarap. Pinipilahan din dito yung papaitan namin. Tsaka may fish fillet din, mga kababayan, steamed fish fillet. At saka adobo, spare ribs. Tsaka meatballs sweet and sour. Wow. Nakakatakam, mga kababayan. Sa display na, handa na yung mga counter girl namin, mga kababayan. Yun lang. Thank you for watching.
Sorry.